Wala na yung usok niya. Yan, makakauwi na rin si sir. Part 2 lang ating video. Assemble na natin tong cylinder head niya. Linisin din natin yung block. Tapos, yung valvula niya, i-regrinding compound din natin. Yan, meron tayong regrinding compound. Tapos yung rocker arm, magpapalit din tayo. Ito yung ating mga papalitan sa yung gasket. Yan. Ayan, ito okay pa to. Ayan, nagpalit lang yung may-ari. Tapos, ito kasi binigay ko na lang sa kanya. Ito. Para makatipid-tipid din naman siya. Kasi mahal din kasi ng isa nito. 540 isa. At budget meal lang yung budget niya ngayon. Kaya tulungan na lang natin si sir. Yan, kaya ang pinabili ko lang muna sa kanya. Kasi okay naman yung block. Yung cylinder head gasket. Saka piston. Saka yung valve seal. Yan. Saka yung ring. Yan yung ating pinabili. Yan, bago natin mailagay yung piston, lilinisan ko muna tong cylinder head niya. I-regrinding compound ko muna ito. Kasi magpapalit ako ng valve seal. Ito, tatanggalin ko muna to. Yan, tatanggalin natin yung valvula. Valve spring. Kasi pag tatanggalin dito, dandahan lang. Para hindi tumalsik yung valve lock. Ayan, tatanggalin na natin yung valve seal.
Tapos magre-grinding compound na tayo rito. Gamit tayo rito. Clover.
Yan, patagalin nyo lang kung magre-regrinding compound kayo. Tapos hugasan nyo mabuti ng gasolina. Kailangan malinis na malinis. At hindi pwedeng hindi malinisan ng maigi to dahil grinding compound yung ginamit natin dito. Kaya hugasan na natin to. Yan, assemble na natin to. Yung valve seal mga sir, ginamit ko dyan pang XR yan. Tapos lalagyan na natin yung rocker arm. Dito mga sir, ang palatandaan nyo dyan kung saan yung intake saka yung exhaust. Makikita nyo sa rocker arm may nakalagay na A. Tapos I may nakalagay dyan. Yan. Intake saka exhaust. Kasi nagkakatalo sila dito. Dito wala. Kaya yung may ganito sa exhaust yan.
Dito mga sir, mauuna muna ito bago nyo ilagay dito. Kasi baliktad. Papasok dapat ganun. Kaya tinanggal ko ulit yan. Yan, tapos susukatan lang natin to. Standard na sukat ng valvula niya, 10/24. Intake yung 10 mm. Tapos 24 naman yung exhaust.
Sa exhaust 24.
Yan, tapos na tayo rito. Yung piston naman yung assemble natin. Yan, ito naman yung assemble natin. Basta ang motor nyo 150, dapat piston nyo 150 rin. Kasi magkaiba sa 125. Para makasigurado tayo bago natin mailagay, isukat natin sa luma. Okay naman. Ganoon din sa piston ring. Kung 150, 150 rin.
Dito, tatakbo muna ako ulit ng Triumph.
Okay, lalagyan na natin to. Ayan, lalagyan na natin tong piston. Basta pagka naglalagay kayo ng piston, tandaan nyo lang lagi dyan, may nakalagay na intake. Yan, sa taas yan, sa taas nyo ilagay. Yan, tapos pagka nagsasauli tayo ng piston lock, lalagyan pa rin natin ng pangtakip dito. Yan, lalagyan natin to.
Ilayo.
Ayan, babalik na natin yung block.
Wala muna. Wala na, ayaw na.
I-check nyo lagi yung dowel nyo kung andyan. Tapos lagyan nyo ng langis dito.
Ay, hindi, BMX pala, binili ko naman ng bagong battery na.
Tapos yung piston dapat, yung gatla ng piston ring natin dapat nakasalisi.
Ko. Wala ulit, ikot na ulit. Tulak na pabalik. Kaya po stand. Kaya nga, nilinis na rin yun.
Tulak na lang, bumalik. O ano pag-uubos mo?
Hindi, pinulak na. Kasi nagagano na naman din, ako, malapit lang. Wala nga rin. Bago lang yan.
Yan, tatanggalin natin to.
BMX nga yung binili ko.
Kasi iaangat natin yung ano,
Huwag ka mumurahin. Kaya tayo na. Kaya sabi ng ito lang ko, pwede naman daw eh.
yung nagtutulak dun sa ilalim ng itong tensioner natin.
Sobrang laki na yan. Oo.
So, ilalagay na natin yung
March yan eh. 2015, kasagsagan niya bago release.
chin guide.
Tawagin ako na itong
Tapos pagka kulang isang dowel, check nyo.
Yan, dapat dalawa yung dowel niyan. Lalagyan natin. Bali, mali yung nabiling gasket. Yung pang ilalim pala yun. Yan, lalagyan natin yung cylinder head. Dito sa stud mga sir, yung mahaba dito sa gilid. Ay, i-double check nyo. Yung mahaba dito. Tapos yung maiksi sa kabila. Yan kasi di parehas. Yan, tapos ito ililipat naman natin sa taas para maigpitan natin tong stud.
Lalagyan natin yung mga nut para maigpitan na natin to. Yan, tapos So, lagyan natin yung tornilyo ng ating camshaft. Tapos ipitan muna natin yung tensioner bago natin ipitan yung tornilyo ng sprocket chain natin.
Yan, bago kayo mag-ipit niyan, hawakan nyo yung drive face sa CVT natin para maigpitan nyo ng todo ito. Tapos babalik na natin yung kanyang water pump.
Babae. Kaya lang, inipit ko yung brake. Hindi, wala nang aawit na sa ganyan yan.
Balik na natin yung mga sensor sa yung throttle body.
Ano ginagawa din niya? Habang cleaner. Lalagay lang dito. Ay, cleaning ko, kung bumili ka ng bagong injector, pinakatipid ko pa, bago pa. Bagong injector, 1-1. Kung bumili ka ng bago, di brand new pa. Tapos susunod sa cleaning, 950. Depende pa yun. Ay, nagawa ko ng vlog nun.
Ayan, ibalik naman lahat ng mga natanggal na parts dito. Saka yung mga sensor. Basta bago nyo siya paandarin, i-double check nyo muna yung mga sensor kung nakakonect para hindi siya mag-check engine. Yan, ibabalik na lang natin yung upuan. Tapos tatry na natin itong paandarin. Yan, bago pa natin ibalik, i-try muna natin palang i-start. Start muna natin. Yan, tapos push start natin. Yan, one click naman na siya. Yan. Tapos tataas natin yung minor ng konti. Yan, nawala na yung lagitik ng motor, yung makina niya, yun dito. Okay, babalik na natin yung upuan niya. Ayan, ibalik na natin yung kanyang upuan. Tapos tatry natin uli siyang paandarin. Yan, one click naman na siya. Tapos wala na yung lagitik sa makina. Tahimik na rin siya. Tapos, ayan din ako sa may kabila. Tapos pupull rev natin. Doon naman tayo sa may part ng tambutso. Ayan, wala na yung usok niya. Yan, makakauwi na rin si sir sa Antipolo. Okay, hanggang dito lang yung ating video. Maraming maraming salamat.